So, eto na guys, yung ika-apat na tarantula natin. Ito na yung pinaka-rare sa apat guys. Silipin natin nang malaman na kung ano ito. Ayan, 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 ayan. Sa mga seasoned tarantula keepers dyan, alam niyo ba kung ano to? And so, nag-molt siya, no? Meron siyang exuvia o pinagsidan sa ilalim niya. Kaya hinuli ko siya guys, hindi ko siya ginalaw kasi molting siya eh. Kapag nagmo-molt ang mga tarantula, dapat hindi ginagalaw guys. So, ito yung rare na tarantula natin guys, you know? Bibihira na lang to guys. Wala nang masyadong may ganito. Siguro bilang na lang, no? O, tumataas pa yung abdomen niya guys, oh. Yung defensive posture, oh. Ayun, oh, di ba? Rare yan guys, oh. Oh, rare yan. Sumasayaw na tarantula guys. Oh, di ba? Oh. Oh, di ba? Sabi sa inyo, rare yan, oh. Tignan nyo. Oh. Ayaw nyo kasi maniwala na rare to guys, eh. Op. Ops. <laughs> Astig guys. Baka mag-bolt siya, baka makatakas pa. Ayun na siya, oh. Kunin na natin guys. Kahit ka sa kamay ko. Balik ko muna sa lagayan mo para makapagsara tayo ng enclosure mo. Ayun guys, oh, nakakatakot no. <laughs> Siguro naman alam nyo na guys kung ano to, ano. Saglit lang guys ha. Katchkapan natin. Oo, oh, huwag ka dyan. Astig to guys, oh, no? Setupan guys, mabilisan na lang. Yung enclosure na, clear na clear. Tapos ito yung substrate. Dagdagan natin ng pampalapot ng substrate para hindi basta-basta nagkukulapse yung burrow. Iyon. Shake-shake lang natin para mahalo. Sphagnum moss. Kukompress ko ng mabuti guys para maganda yung pagkakaburrow niya kapag gumawa siya ng burrow niya. Gawa tayo ng pre-made na burrow niya dito sa gilid. Sana gamitin niyo to ano, para maobserbahan niyo pa natin siya sa kanyang burrow. Diyan. Medyo ipa-slant natin ng konti. Ayan. So, ito na yung rare na tarantula natin guys. <laughs> Ang Grammostola pulchripes. <laughs> Hindi siya rare guys. Ah, uh, pinaka-common sa hobby to, ang Grammostola pulchripes, ang Chaco Golden Knee. Pero dahil siguro sa pinapakita niyang katangian na, na matagal na nakaangat yung abdomen niya, siguro eh rare na rin siya. <laughs> Ngayon lang nakita ng tarantula na ganun katagal, na ganun katagal niya tinataas yung abdomen niya. Yung ibang tis na inalagaan ko noon, nagtataas ng abdomen, pero hindi ganun katagal guys. Ito eh, habang naglalakad nakataas yung abdomen niya eh. Ang cool tingnan eh, parang ang sumasayaw lang eh, no? <laughs> So yan, si Grammostola pulchripes. Ayun oh. O, di ba? So gaya ng dati guys, pangalanan nyo tong tarantula to guys. Ang ating rare na Grammostola pulchripes.
Oops. Tama na guys, at baka ma-stress na siya. Kasi kaka-molt na lang eh. So ito konting ano lang, misting lang. Dito na lang. Yung substrate guys, medyo moist naman eh. Yung may coco peat. So ayan guys ang ating Grammostola pulchripes. So ayan guys yung ating mga apat na tarantula. Sana madagdagan pa. <laughs> Medyo ano kasi, medyo mas mataas ang presyo kapag may papel. Pero dapat talaga may papel tayo. So ito yung ikauna, ang Pterinochilus murinus, ang ating orange baboon tarantula. Nasa lungkanan niya. Tapos ito yung ikalawa, Nandochromatus, pero may bagong scientific name ata to. Ang ating Brazilian red and white knee. Nasa heavy pre-molt siya. Tapos ito naman yung isa, ang ating Lasiodora parahybana. Ayan siya guys, ayan siya, ayan siya, ayan siya. So ayun, tapos yung ikaapat natin ang rare na Grammostola pulchripes. <laughs> Tataas pa ng abdomen niya guys, so <laughs> grabe ah. So ayun pangalanan nito guys ah, yung medyo cool. Yung bagay sa pagtataas niya ng abdomen, no? So ayun guys, yung ating apat na tarantula, medyo ano sila eh, medyo nasa common side sila. Pero ganun talaga, tiis-tiis lang tayo. Sa U K, puro mga ano eh, no? Mga bigatin yung mga keep natin eh. Pero ganun talaga. Maraming salamat guys at chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma Philippines. Yeah.